Dito sa bayan ng San Nicolas na ipinangalan kay Saint Nicholas of Tolentine, the patron of Holy Souls, nakatayo ang isang simbahan bilang isang matibay na simbolo ng pananampalataya. Sa kabila ng mga pagsubok at trahedya na dumaan, patuloy itong matatag, nagsisilbing gabay at nagpapalalim ng pananampalataya ng mga taga San Nicolas. The resilience of its church is a mirror of the resilience of its people. Ang simbahan ng San Nicolas de Tolentino ay hindi lamang isang matibay na istruktura, but it's a living, breathing symbol of faith, hope, and the strength of its community that has overcome so much. The St. Nicholas of Tolentine Parish Church is not just a building. It's a testament to the people's resilience, a place where prayers are whispered and hope is renewed.
Ano yung pananampalataya namin kay San Nicolas? Ang daming blessing. Kagaya ng yung mga anak namin na tatlo, nag-take sila, pasado silang tatlo. Oo, laking papasalamat nga, pinababalik ng taos puso, papuri pasasalamat kay St. Nicholas. Kasi nga lahat ng mga blessing, lahat ng ano, mga hinihiling mo, ay bibigay. Lahat naman may problema, tapos pero pag inaano mo lahat, panalangin mo, humihingi ka sa Panginoon o kay St. Nicholas, lahat yon mawawala, ibibigay niya kung ano man ang hinihiling mo.
Ngunit sa kabila ng lahat ng biyaya, hindi rin nakaligtas ang simbahan sa mga pagsubok. Mula sa sunog noong 1864 na tumupok sa orihinal na simbahan at sa muling pagkakasunog noong 1899 dahil sa Filipino-American War, pati na rin sa pagbobomba ng Amerika noong 1944. But despite all these challenges, the church continues to stand strong, a witness to the unwavering faith of the people. At sa paglipas ng mga taon, kasabay ng mga pagsubok at pangangailangan para sa isang mas matibay na istruktura, nagsimula ang mga pagbabago ng simbahan na nagbigay daan sa pagpapalakas ng simbahan sa kasalukuyan. Habang ang simbahan ay sumasabay sa modernisasyon, hindi nito nakakalimutan ang mga alaala ng nakaraan. The church, although transformed over the years, still stands as a bridge between the past and the present, a place where the community finds strength in its history and the lessons of those who came before.
Isa rin po itong pinupuntahan ng mga ating mga bisita kung saan pupunta din po yung mga karatig nating bayan. Nakakatulong ito sa turismo ng bayan ng San Nicolas, especially nung nagkaroon tayo ng event dito ng Christ the King, kung saan libo-libong mga deboto ng Katoliko ang pumunta po dito para makidalo sa nasabing event po. At saka kapag ang ruta po ng mga turista, kapag pupunta po ng Malico, pupunta po ng Puyao, tapos dadaan po dito, tapos dadaan po ng Agpay, tapos Municipal Ground, tapos yun po yung mga ruta ng mga turismo po namin dito sa San Nicolas po. Sa mga debotong Katoliko, ay inimbitahan ko po kayo na bisitahin din po itong San Nicolas de Tolentino Parish Church ng San Nicolas, Pangasinan, kasi ito, isa din itong istruktura na binuo noong panahon ng mga Espanyol.
Beyond the beauty of the town of San Nicolas stands a structure that is a proof of the passage of time and trials. At sa yakap ng kagandahan ng San Nicolas, nakatayo ang isang istrukturang bumuo sa pagkatao nito. Habang naglalakad ako sa loob ng simbahan, hindi ko man kita ang kalumaan sa kanyang mga pader, ngunit ramdam ko ang bulong ng kanyang pinagdaanan at mga dalangin ng kanyang mga sinasakupan. This church has truly risen from the ashes, surviving the flames that once consumed it. At sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang San Nicolas de Tolentino Parish Church ay patuloy na nagsisilbing simbolo ng pananampalataya at lakas ng mga taga San Nicolas. Ang San Nicolas de Tolentino Parish Church ay patuloy na nakatayo bilang buhay na paalala na sa bawat sugat ng nakaraan, may pananampalatayang patuloy na bumabangon. Ang simbahan ay nagbabago rin ayon sa pagbabago ng panahon, ngunit nananatili ang layunin nito, ang maglingkod at magsilbing gabay sa mga mapagpasalamat na mananampalataya.